Oh,
Gandang tanghali guys. Oh, pagagamot namin yung anak ng pamangkin ko. Pupunta kami sa may pagamutan. Alpersiya daw to.
Hello na.
Hello guys. Ay, nagiging oh.
Nag-iluman.
Hello man ay.
Oh, hello na.
May Alpersiya daw to. Kaya dadalhin namin sa nanggagamot ng Alpersiya. Alpersiya. Sama ko si nanay.
Hi, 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 hi. Hi na. Hi na sa vlog.
Okay na ba? Yan guys.
Ikaw, hi man.
Inatake to kagabi. Halos lahat kami nataranta na naman. Ang itim-itim na niya. Tapos naninigas na naman. Kaya kailangan talagang pagamot na yung ano niya. Yung sa ugat. Alpersiya daw po. Abang-abang po tayo. Yan na, ayan. Dito na tayo sa Santo Domingo. Papunta kaming La Purisima. Guys. Wawa naman to.
Hello na, Li.
Pangalawang atake na niya yun eh. Nanigas.
Hello na.
Wawa naman. Ta pag malakas, bibong-bibo to eh. Hmm, ayun.
Hindi man na.
Hello guys. Sana gumaling na to, baby namin. Mabait naman to, baby namin.
Parakawan
Gusto na rin tong gumaling kasi maglalaro na. Ayan. Galing ka ba? Galing. Hello na ba? Hello guys na ba? Hello. Hello na.
Hello guys na ikaw dali.
Hello guys. Dali na baby. Ah, hello. Hello guys.
Hindi makapag na
Yung mama niya halos walang tulog oh. Kitang-kita naman oh. Walang tulog.
Hagardo versus.
Yan, Santo Domingo Church. Santo Domingo Church.